Magandang umaga po. Ngayon ay ika-29 ng Pebrero at ako po si Brother Ernald. Saluhan niyo po muna ako at tayo magkapet pandasal. Ngayon po ay leap year, ang ibig sabihin nadagdagan ng isang ekstrang araw ang taon. Ngayon nadagdagan ng ekstrang araw ang taon natin, baka maaari din nating pagnilayan ang tungkol sa paggawa ng ekstrang kabutihan sa kapwa ngayong araw na ito. Ano nga bang mga simpleng ekstrang paglilingkod ang pwedeng gawin ngayong araw na ito? Para sa mga anak, maaaring ipagluto ninyo ang inyong mga magulang ng masarap na ulam, yung paborito nilang adobo o sinigang. Para sa mga magulang naman, baka pwede ninyong lambingin ang inyong mga anak sa pamamagitan ng pagtitimpla ng mainit na tsokolate na pinatamis pa ng inyong banayad na haplos at ngiti. O di kaya maaari din tayong tumulong kahit papaano sa ating mga katrabaho na medyo nahihirapan sa kanilang mga tungkulin. Talaga nga namang marami pang ekstrang gawain ang pwede nating ipaglingkod ngayong araw na ito. Sana ang paggawa ng extra sa kapwa ngayong araw na ito ay maging simula ng paggawa ng ekstrang kabutihan sa mga susunod pang araw. Wala pong nawawala sa atin kapag gumagawa tayo ng ekstrang kabutihan sa kapwa. Bagkus, mas lalo pa tayong nadadagdagan at napupuno ng pagmamahal ng Diyos. Kaya't sige na kapamilya, simulan mo na ang paggawa ng ekstrang kabutihan ngayon. Magandang umaga po.